Magandang araw sa inyo guys. At ito, medyo makulimlim dito sa ating lugar kasi may bagyo. At ito guys, i-update ko kayo sa ating mga asukal kasi alam naman natin ngayon na tumataas yung mga asukal, pati yung ating mga mantika at halos lahat naman ng bilihin ngayon ay tumataas. Katulad ng mga kape, mga soft drinks, at mga alak. Ayan guys, at ito guys, bibigyan ko kayo ng isang diskarte kung paano ba ako bumibili ngayon ng asukal. At ito nga guys yung ating diskarte ngayon. Dati kasi ang binibili nating asukal ay Luisita, pero ngayon ang binili na lang natin na asukal ay Bosco yung tatak niya. At mas malaki ang diferensya ng presyo nila. Kasi sa totoo lang guys, ang Luisita natin ngayon, ang presyo niya ay nasa 3,600 pesos na naman. Ayan, tumaas na naman yung presyo niya. At kaya naghanap tayo ng alternatibo na asukal. Ayan. At pagkukumparahin natin kung ano ba yung kagandahan sa Luisita. Kasi ang masasabi ko guys dito sa quality ng mga asukal na to ay parehas naman silang pino. At yung isang binili natin ngayon guys ay mas maputi siya. Ayan, ito yung ating binili kung mapapansin nyo. Mas puting-puti siya kaysa sa Luisita. At parehas lang silang pino. Tapos, ang kagandahan kasi sa Luisita guys, kapag tinignan mo ay mas marami yung laman niya sa loob ng plastic. At ito naman binili natin na Bosco, parang medyo kunti yung laman niya. Ayan guys, hindi naman ganun kalaki yung diferensya nila pero okay naman na ito, pampalit natin sa Luisita at same price pa rin naman tayo. Yun lang din yung hinahabol natin kasi ngayon guys, kasi alam naman natin na medyo matumal ang bentahan natin ngayon dahil sa laging tumataas ang presyo, pero sanay naman na tayo dyan sa mga bagay na ganyan. At ito nga guys yung diskarte natin, kaysa bumili ka ng mahal na Luisita, maghanap ka ng isang alternatibo na kaparehas ng Luisita, parehas ng pino, parehas na puti. At ito nga guys, sa ating wash sugar naman guys, ang masasabi ko naman dito ay halos tumaas din yung presyo ng ating wash sugar kasi itong binibili natin dati na medyo light ang kulay niya ay nasa 3,450 ngayon. Ayan, kesa dito sa ating binili ngayon ay nasa 3,350. Ang diferensya lang naman nila guys ay sa kulay. At kung mapapansin nyo, ito ay medyo light ang kulay niya at ito ay medyo dark. Ayan, hindi naman masyadong magkalayo ang kulay pero parehas lang naman din sila ng laman. Ayan guys, halos masasabi ko same kapag sinali mo sa plastic ay same lang naman. Kaya naghanap din tayo ng alternatibo kasi halos magrereklamo kasi yung ating mga customer.
At isa pang dahilan guys ay tumataas din kasi yung ating puhunan. Halos lumalaki yung puhunan natin na umuunti din yung nagiging laman ng ating rolling kasi sa taas na nga ng bilihin. Dati noon guys, nagsimula kasi akong mag-asukal na ganito guys ay halos nasa 1.8 lang yata yung ating dating puhunan sa mga wash sugar o nasa 1.5, nasa ganun lang. Pati yung puting asukal natin guys, nasa dating 2.1 lang isang sako, ngayon nasa umabot na tayo ng 3.6. Ayan. At ang diferensya lang naman natin dito guys ay yung ating kulay. Ayan, kaya okay naman na ito sa ating mga customer kasi sinubukan ko na ito at mabenta rin naman. Ayan, kasi hindi naman nagkakalayo yung kanyang kulay. At sa ating mantika guys, dati noon mas mabenta yung ating coconut kasi mas mura ito, halos kunti lang yung diferensya nila. Pero ngayon guys ay sobrang laki na ng agwat nila at ito ay 38 pesos, ito naman ay 31 pesos yung ating bentahan. Kahapon nga guys, isa lang ang nabenta ko nito, halos pang personal use lang ng ating customer. At ito na nga yung mabenta sa atin ngayon kasi talagang nagiging practical din yung ating customer kasi mas marami din naghahanap sa kanila ng mura dahil alam naman natin ngayon na halos lahat ay tumataas ang presyo. Kaya dito ngayon tayo nakapokus guys sa ating palm oil at mas marami tayong nire-repack ngayon na palm oil kaysa sa ating coconut ngayon na dating mabenta sa atin. At ayun nga guys, halos lahat naman ngayon ay nagtataasan ng mga presyo maliban sa ating mga paninda. Nandiyan na rin yung alak, soft drinks, mga kape, ayan yun, mga tumataas ang presyo. Kaya naman guys, naghahanap tayo ng iba pang alternatibo na pwede nating pampalit sa mga mahal na binibili natin dati kasi talagang ang mga customer natin ay naghahanap din ng mura. Kasi kapag ka namamahalan sila ay naghahanap din muna sila ng mabibilhan nila na mura. Kaya ang ginawa natin, naghanap lang tayo ng pwede nating ipalit. Yun yung isa sa mga diskarte ko guys. Katulad nga ng Luisita natin dahil mahal na siya, iba ng brand ng asukal yung binibili natin ngayon. Kasi sa palengke natin to guys ay 21 pesos yung asukal nila, pero sa atin ay 20. Ayan, pero sa ating wash sugar guys ay same lang tayo sa palengke, 19 pesos. At sa iba nga guys, ang mga bentahan pa nila nito ay nasa 20 dahil sa 3,450 yung kanilang mga bili dun sa asukal nila. Ayan yung guys, yung isang tip ko kung gusto nyo talagang makabenta, maghanap na lang muna kayo ng medyo mura na maibebenta nyo. Yun kasi yung isa sa mga diskarte ko. At kaya din tayo nakakarami dahil sa kapag ka medyo mahal yung benta natin o yung mga paninda natin ay medyo umaayaw din yung customer. Katulad kahapon guys, medyo napakatumal, masasabi kong napakatumal din yung bentahan natin dahil sa Halos naka 8,000 lang ako dati nung kapag ka mga ganyang panahon, 16,000 ang inaabot ng ating rolling hanggang nasa 12,000 ganyan guys. Kaya ito, i-share ko na naman sa inyo yung ating diskarte sa pagbili ng ating mga paninda, maghanap ng mura para naman makarami rin tayo ng bilihin. Ayan. Kaya mas marami tayong supplier na binibilihan o marami tayong binibilhan ng mga item natin para makahanap din tayo ng mura. Katulad ng Busco guys, ayan. Yan yung isa sa mga inoffer ng ating mga binibilihan na pamalit niya sa ating Luisita guys. Ayan. At na-share ko sa inyo yung idea natin guys. Ayan, maraming salamat!